Hi guys, good morning. Ayan, happy Wednesday po sa inyong lahat. Ayan, maulan na umaga. Ayan guys, ayan mga pato. Hello! Ayan po, tayo po may pupuntahan. Maghuhulog muna po ako. Ayan. Sana nandun pa. Nakalimutan ko talaga guys. Kasi nag-live ako. Nakalimutan ko na yung aking hulugan. <laughs> Ayan. Sana nandito pa. Papagalitan ako noon eh. Ayan guys. Maghuhulog tayo sa ating mga dapat hulugan. Ayan guys, maputik. Ayan, tingnan nyo guys, ang aming daan. Maputik. <clears throat> Ayan, dito tayo dadaan. Ay, sige, meron din ako niyan. Tapos na nga. <laughs> Ganyan din. Saka na siguro, pag may panghulog na. Mahirap pagkuha niyan, walang panghulog. May hulugan pa nga ako eh, yung salamin. Kumuha kasi ako guys ng salamin. Ayaw ko naman sana noon, pinilit-pilit nila ako. Kaya ayan. Imbes na wala akong utang, nagkautang. <laughs> Ayan. Ayan guys, tayo pupunta doon sa aking hulugan. Malayo-layo din itong lakarin. Ayan, baha po dito guys. Ayan. Ayan, kailangan natin mag-ingat kasi baka tayo ma, di ba? Madulas ba? Ayan. Ayan. Ayan, mga hulugan. Uso din ba sa inyo guys yung maraming hulugan? Dora ba? Pong. Ayan. Ay, naku. Mahirap din ang hulugan araw-araw. Wala pang bayad. Wala. Yan, daming manok. Daming pang-ulam. <laughs> Hindi pala atin yun. <laughs> Bakit tayo ma mabato? <laughs> Ayan, dapat pala dala akong pambiling ano, linipak. Ayan guys, tanghali na. Bilisan natin ang ating lakad. <laughs> Kasi baka nakaalis na. Maghuhulog po ako.
Nasaan na yung mga manok din? Wala na yung mga manok. <laughs> Yan guys, yung mga manok yan. Sinilong yata nung may-ari. Ayan guys, tayo nakapayong kasi naambon. Ayan. Ayan guys, ang aming lugar. Maraming puno. Ayan. Ay, may ano, may music. Wala na po yata. Sana nandito pa. Tao po!
Oy, madam.
Ay, nakahulog ka na, te?
Ari, nandini ka.
Ah, kala ko huli na ako eh. Nagtatakbo ako eh. Eh, sinungaling na, hindi man natakbo eh.
Wala.
<laughs> Baka hindi ko abutan.
Ah, wala na akong ano.
<laughs>
Pasok ka.
Ah. May sampurado pa daw.
Ubus na. Ayun na nga ang mga kaldero, oh.
Oh my God. Ay,
Nagluto akong palabok, pansit.
papabili si Tongtong.
Ubus na, no.
Ayan guys, andito na tayo. Maghuhulog muna tayo. one sixty.
Yes.
Kala mo naman, laki ano. <laughs> one sixty lang pala. Ayan. Oh. Tama ba ito? Kuryente. Kala ko guys na wala na, na nakaalis na yung maghuhulog ay magdadala. Buti nandini pa pala.
Oh, oh. Yan.
<laughs> Ayan.
Perma na, perma.
Ayan. Perma-perma man tayo.
Oh, yan may check.
Ah, may check. Ito. Ay, naghulog na si ano, si ate.
Galing siya na. Oh. Sinong ate?
Si ate Minda ba?
Minda. Ayan na nga, may perma na. Oh, thank you.
Magkano may hinulog ni ate?
one hundred.
Mm. Aba, mas malaki pa sa akin.
Savings niya. Oo, malaki yung mag-savings.
Malaki ng savings niya.
Siguro, hindi man ako, hindi ko man,
Mm. Ano yung kanya connect to card din?
ewan kung ano, ganyan, hindi naman niya pinapa-update ang passbook niya, pero nak- nakikita naman niya sa computer pag nagpunta siya.
O ganyan pa din? Oh. Mm. Oh. Sige tay.
Oo, thank you.
Salamat. Akala ko mayroon pa. Ayan guys. Andito na.
Ayan na ang mga kaldero, oh. Ayun.
Oo nga, ayan. Ubos na pala talaga.
Ay, tingnan.
<laughs> Uh, ayan. May tao kaya dyan, te? Mamaya, bibili akong papaya.
Ano? Oo. Hindi naman ako, ay, aalis nga pala ako, maghuhulog lang.
Ah, mamaya.
Oo.
Kay kuya uli ako bibili.
Papayang, papayang hilaw, sino?
Hinog at hilaw.
Pag nagputi, sasabihan kita, dadala kita.
Ah, sige.
Baka magpuputi ng bukas.
Ay, bukas, magpuputi na sila?
Biyernes bukas, di ba? Ay, Huwebes lang pala bukas.
Huwebes. Ah, tuwing Biyernes.
Oo.
Mm.
Naputi sila pag Biyernes.
Di nandyan yung may-ari.
Na dyan.
Ah. O, sige, te. Pag ako may time, pupunta ako dyan. Ah, thank you, te. Yan, guys. <laughs> Nakahulog na tayo. Bibili sana ako ng papaya. Kasi mura po doon ang papaya. Kasi taniman yun ng papaya. So, di ba?
Makakahingi kang discount. <laughs> Yun guys, oh, ang dami papayahan. Yun. Puro papaya po yun.
Ano daw na green?
Ayan. Pwede ibalik ko yung isang daan. Dalhin ko na muna to. Mm-mm. Wala lang nga. Naghulog kasi ako. Naubos yung aking ano, pera. Kukuha lang ako sa bahay. <laughs> Babalik ako, te. Huwag ka mag-alala. <laughs> Ayan. Kasi guys, kailangan ko ang drum para ipunan dun sa, sa kusina o kaya dun sa ano, sa banyo. Ayan. Para hindi igib ng igib. Kaya ko naman siguro yan, te, no?
Ay, linis, ikaw na lang maglilinis, ha?
Okay, oo, ako lang.
Natatagalan daw kay Teto, pero titira kay Teto.
<laughs> Eh, maganda to't may takip. Siya, paano ba ito? <laughs> Yan.
Ha?
Magpaulan na lang tayo.
Papatay mo muna ang cellphone mo.
Ay, oo nga, bakit?
Naka, naka-video call ka ba ga?
Hindi, ako'y nagbablog. <laughs> Ayan. Baka gusto niyo naman i-subscribe ako. <laughs> Eh, sa YouTube, te? Hmm.
Ano, kaya?
Ayan, kaya.
Kaya pala kayo nag-iikot-ikot diyan.
Kakayanin. Mm-mm. Kaya ako nagbablog dito. Sige, te, salamat. Sandali lang. Kukuha lang ako ng isang daan. one hundred, te. Sino mo sabi? Sino ba yung sabi noon? Kina ate, one thirty.
Saan? Dito daw?
Tutubuan pa akong thirty eh.
Dito?
<laughs> Sino nga ba gayon nun? Yun, sa kapitbahay ko.
Father, baka gusto niyo kumuha ng hulugan na yun.
Ayan. <laughs> Ayan, mayroon na akong timba. <laughs> Ayan guys, may dala akong timba. Ayan oh. Drum pala, hindi timba. Drum. Ayan, paano ba ito pagdala ko nito? Ayan guys, paano ba ganun? Medyo mabigat-bigat din ah. <laughs> Hindi pala medyo, sadyang mabigat. Ayan guys. Ayan po, nakabili ako ng drum. Babalik ko pa isang daan. Mura na ito, one hundred. Eh, ang timba eh, magkano na eh. Malaki-laki, sixty-five. Ayan. So ito, malaki na. one hundred lang. Huh, mabigat ah. Ayan guys, sandali. Ay, nako. Ayan guys, oh, di ba? Mabigat. Mabigat po. Ayan, may kuryente na. Magkano na naman kaya? Ayun yung mama. Nagdadala ng, nagdadala ng kuryente. Bill. <laughs> Ayan guys, tayo.
Pasensya na kayo guys kasi hindi ko maayos yung aking cellphone kasi. Ayan ang aming daan. Ay, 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 ay. Mga putik. Hmm. <laughs> Ayan po. Uy, kahoy. <laughs> Muntik na. Buti nakapreno pa tayo. Kung hindi, dagasa. Ayan guys, mabigat kasi yung aking timbang dala. Ayan. Ayan. O M G. Pagod ng lola nyo. Maglalaba pa pagdating. Hindi pa po ako niya nag-almusal. Inuna ko lang yung aking mga... Ayan, malapit na tayo sa bahay. <laughs> Thanks God. At malapit na tayo sa bahay. Yan. one hundred.
Oo nga. Kay Ate Gola.
Ah. Eh, doon ko ilalagay sa ano? O kaya sa banyo, o kaya doon sa lababo. Ha? Lala, hugasan ko na lang yan.
Tanga, bandian mo muna yun. Para matagal yun lang.
Ay, oo nga, no.
Para matunaw.
Ang dami nila kumuha ng ano, no? Isang drum? Magkano isang drum, no? <laughs> Yan. Saan kaya binibili ni ate?
Mainit na tubig muna para
Diyan mo muna, anak. At hugasan ko yan.
para matunaw ang mga
Oo. Ayan, guys.
Ano to, ma? Ano yung mga nakapangit?
Mayonnaise yan. Ay, mayonnaise. Star margarine yung pang... Anak, wala na yung pinabibili mo.
Ba't may star margarine?
Yung panlagay sa linupak. Ayan. Kung wala akong... Ayan, nabasa ng cellphone ko. Sana okay lang.
Hindi, ayun, bakit meron?
Wala pa nga, ate.